Hi guys! Dito kami ngayon ni Bunso oh.
Hi.
Palipad kami sa Saranggola.
Vietnam.
Ayan oh. Vietnam kite. Eh. Isumba din yan. Maliit lang pero tirik na. <laughs> Tumitirik na. Grabe. Oh. Sinulid lang gamit namin ah. Oh, humaba.
Hmm?
Humahaba eh.
Uy, yung ano, may bakal pala doon. Ay. Kilala mo yan? Sino yan?
Tatay ni Diyos pa. Ano yung bakal doon dali? Ang ganit eh. Ang ganit din eh. Ayan guys oh. Tirik na tirik eh oh. Oh. Ang ginamit kong sumba ay ano, straw. Ano, kung naririnig niya. Allah.
De.
Ang ingay ng sumba eh.
Daddy.
Ah.
Gusto mo gawin natin Ultra Zumba.
Ah.
De.
Tirik siya eh.
Daddy.
Tirik na tirik.
Gusto mo try natin gumawa ng Super Zumba.
Habaan mo yung panahi. Kaya mo. Dandahan, dandahan. Pipigilin mo din. Oh. <laughs> Ang galing ng bunso ko ah. Oh. Ang galing yan.
Gusto mo gawa tayo Ultra Zumba.
Paano nagawa ba nun? Kaya mo ba?
Ha? Ano lang naman yun, parang hawakan mo pa muna.
Paano?
Parang, ano, halimbawa, ito yung kawayan. Ganun lang. Tapos, may parang dadagdag ditong mahabang kawayan. Tapos, dito din. Tapos, parang ano, madaming, ano, madaming hiwa-hiwa.
Ano? Ah.
Parang, wow, ingay nun.
Yan na, yan na.
Okay na yan?
Ano? Bibitawan ha?
<laughs> Ah, inggit si kuya, no?
<laughs> Ang lakas, ang galing. Ang galing no?
Gusto mo gawa pa tayo?
Putol pa yung tadyang niyan, nabali.
Gusto mo gawa pa tayo?
Ah.
Kahit maliit lang, no? Matatag na tingting.
Matatag, titing-ting. Matagtag, Republika. <laughs> Matatag, curriculum. Ang taas.
Na ano eh?
<laughs> Ang taas yan.
Yan.
Ayun na.
Akala mo isang tingting lang nakalagay sa puwet, no? Sa ilalim na. Si Papa yan. Ay, sige, apan.
Si Kuya Pan? Alis ka dito.
Lakas. Baka mo, hahabain ko. Medyo mo ko.
Ito si Kuya Rez TV. Pinapalipad namin ang Vietnam kite. You know? Kulay black. Di! Yung ano? Taas agad oh. Matatag na tingting. Matatag na saranggola.
Kurikulum. <laughs> Matatag kurikulum.
<laughs> Asa na?
Ano na?
Yun.
Kita ba?
Maliit nga lang. Okay naman na yan. Okay naman.
Gusto mo ikaw? Hmm. Ay.
Punta muna tayo.
Nag-enjoy ang bata, oh. <laughs>
Yan. Yan!
Ano?
Hindi yan?
Nabit sa kuryente, mapuputol ang ating panahe. Bakit umikot?
Hindi ko po alam.
Mga sobrang lakas ng hangin. Ang galing eh. Magalit? Magalit? Hila. Galing yan. Oh, ayan ang aming paligid. Buti malilom, no, Beng?
Hmm?
Ah, kaya pala malilim eh. Natakpan ng ulap yung araw.
Ang laki. Baka panigurado uulan. Ano, mamaya ah.
Siguro.
Maitim eh.
Siguro. Ang galing. <laughs> Ang galing ang palipad ng bunso ah. Talo niyan si Kois ah.
Kung si Kuya Ken, hindi niya gagawin na ganito kataas. Pahabaan natin?
Wala, naikot, Beng.
Dati pahabaan ulit natin o wag na muna?
Wag na muna. Baka maputol. Malaki din yan.
Hmm?
Siguro mga 1 meter.
Ang...
Ah, wala. Half meter?
Hindi! 1 meter ay kasing tangkad ko lang. Hindi. 1 meter ay 100. Mga ano lang. Kaunti lang. Mga...
Half meter.
Hindi. Bulto lang mo. O, edi ang dami nitong meters.
Half meter. Ilang meters? Hindi, yun.
Ayoko na.
Saranggola.
Siguro mga 0.
60 o 50.
Kalahating meters. Saan na?
Yun.
Ang galing. Ang ating panahi ay ano, pakita mo, Dli. Panahi natin.
Coats Astra.
Coach Astra.
3,000 meters.
3,000 meter yan, guys.
Ano, Ang daming miles nun.
<laughs> Ang kapal yan.
30 miles. Ay, 30 miles na oh. 30.
Galing ng lipad eh.
Dadi, gano'n ka? Dadi, ilang meters bang isang kilometer?
1,000.
Ah, 1,000 ba? 100 ata.
1,000.
Search mo nga.